So, ulitin natin ulit. So, babato natin siyang ganyan. Yan. Tapos, babalik siya. Yo, what's up mga kayam? So, update lang tayo ulit kala Sinco tsaka kay Sixto. So, grabe, sobrang bilis ng paglaki nila. So, day twenty-five na sa atin. Bali, yung si, si Sinco ay thirty-seven days na. So, one month and one week na. Then, si ano naman, si Sixto ay twenty-five days dito and one month and five days, no? So, yun. Update ko lang kayo guys kasi grabe, di ko na makilala kung sino sa kanila, si Sinco or si Sixto, kasi nga ay talagang magkamukha na sila at magkasinlaki, no? So tara, let's go! So makikita natin guys dito, di na natin talaga makilala, no, kung sino talaga sa kanila. So teka, ilabas ko pa. Pero dahil nilagyan natin sila ng singsing, so dito natin malalaman kung sino si Sinco or si Sixto rito sa dalawang to. Grabe, parang kailan lang. So makikita nga natin dito sa screen. So pakita ko lang sa inyo ulit. So day one nila dito sa bahay. So grabe, no? Sobrang laki na nila. So marami na tayo tuturo sa kanila. Kung male sila parehas o cock sila parehas. So syempre tuturuan din natin sila umawit gaya ni Ford, no? So tara, tingnan natin guys kung ano yung palatandaan ko sa singsing, kung anong kulay si Sinco or si Sixto sa kanilang dalawa. So makikita nga natin dito guys. So buksan natin ito kulungan. Saglit lang. Okay. So ito. Ito si, tingnan natin ha. Makita natin. Singsing nito ay kulay violet. So ito si Sinco, violet, no? Violet yung singsing niya. Tapos ito naman si Sixto ay kulay ito. Kulay orange yung singsing niya. So kita ba? Oh, medyo makulit, no? So lagay natin dito sa kamay natin. Basta ito violet at saka kulay ano lang, kulay ano, orange. Yan. Oh. Yun, no. Yan, orange, no? So ito yung update sa kanila guys. So ngayon nga pala guys, tinuturuan ko na to si Sixto, ay si Sixto tuloy. Si Sinco ng ano, ng boomerang, no? Fly boomerang, fly boomerang nga ba basta yan. <laughs> So pakita ko lang sa inyo kung paano yung ginagawa yung boomerang na training, no? So ito nga si Sinco. So ibabato ko siya. Up. Yan, parang ganon, parang ganon, no? So ulitin natin ulit. So ibabato natin siyang ganyan. Yan. Tapos babalik siya. So ito yung boomerang natin guys, na tinatawag. So isa pa uli. Pak! You know. <laughs> So galing, no? Ko, ah, nakakalipad na rin siya pero mababa pa. Tsaka malakas pa kasing kumain kaya ang taba niya. So hinayaan ko lang naman. Yun lang yung update natin guys, no? So grabe, sobrang init talaga. So inom lang tayo maraming tubig lagi para makaiwas tayo sa heat stroke, no? So yun lang yung update natin guys. Hanggang sa muli.